Darling! I'm so proud of you. You're the best. You're the man. Come on, give me a hug.
Teka muna.
Congratulations. I'm so proud of you. Nanalo ka!
Teka. Boss, hindi makaya eh.
Eh, hindi na matatanggal to, boss.
Oo, ang hirap talaga, boss. Boss! Oh. Takap, boss eh. Ha? Ang hirap talaga tanggalin. Ah, ganun ba? Ay, nako. Tabi, tabi. Tigas. Yeah! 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 Tanggalin mo. Okay na? Ayaw pa, ayaw pa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ba?
Ayos. Simultaneous broadcasting tayo ng Dream Date, Francine. Oo, anong gagawin mo?
Sandali, makikinig ako eh.
4, 3.
Wala na kasi akong time eh.
At ngayon naman mga kaibigan, ay draw na natin ang winner para sa Dream Date with Francine. Hatid sa inyo ng Close-Up. At syempre, kasama natin ngayong umaga ang i-date. Walang iba ang napakaganda at napaka-sexy na si Francine.
Hello, good morning to everybody.
Hi, Francine.
I'm very happy to be here.
Congratulations nga pala dahil balita ko, ang dami-dami-dami, as in super dami raw ng mga taong nanood sa concert mo.
Thank you very much. At thank you din po sa lahat ng nakapanood. Ayun, thank you.
Okay, tara na. Bunutin na natin ang winner.
Okay.
Excited na ako sino mananalo.
Oo nga, excited na nga ako.
Okay? At kasama natin ang ating mga DTI rep na sina Mr.
Hi.
Resi Manaloto at si Mrs. Virgil Lopez.
Hi. Okay. Here we go.
Nako, sino kaya, no, Francine? Ayan. Okay.
Pa-check muna natin.
Okay, mga kaibigan, ayan, Francine, chinecheck ng ating DTI rep ang winner.
Yan.
No? At ang ating dream date with Francine ay mula sa Close-Up, hatid ng Close-Up. Eto na! Eto na ang winner, mga kaibigan.
Yan.
Ang mga kadate mo para dito sa Dream Date with Francine ay mula ho sa 36 Road Q, Barangay Daang Tubo, Quezon City. Walang iba, and congratulations kay Mr.
Wow!
Guillermo Talumpati.
Guillermo Talumpati.
Sir! Sir, nanalo kayo!
Ha?
Nanalo kayo, sir!
Teka, pangalan ko lang yun.
Hindi, sir. Kayo lang may pangalan na ganun ka.
Ano?
Sexy, sir. Yeah! Nanalo kayo, sir! Gimo, darling! Nanalo ka! Darling! I'm so proud of you. You're the best. You're the man. Come on, give me a hug.
Teka muna.
Congratulations. I'm so proud of you. Nanalo ka!
Teka.
Gimo, nanalo ka! Gimo, oh my God! Praise God! Gimo, nanalo! Gimo! Teka, teka, umalis ka dyan. Nanalo ka sa dream date, ano? Baba, baba.
Gimo! Gimo, nanalo ka! Sweetheart, nanalo ka!
Ay!
Gimo, nanalo ka!
Mo!
Gimo, aray!
May pa dyan. Gimo, nanalo ka!
Nanalo ka mo!
Nanalo ka mo!
Nanalo ka mo!
Paano ako nanalo? Hindi naman ako nagpadala ng kupon.
Ako nagpadala. Ako nagpadala.
Ako nagpadala.
Ako yan
Ganun ba? Hindi ba pwedeng ano na lang yan? Convert na lang sa cash yan?
Hindi!
Ayaw namin ng cash.
Sige na, Francine.
Date ko!
Ah, basta, date talaga cash nga yan eh. Pero, pautang.
Ah, basta, date.
Gimo, Lola.
Ay!
Aray.
Huwag mo sabihin pati kayo nagpadala rin ng kupon.
Ano yun?
Lola, eh, ba't ba kayo nagpunta rito?
Bakit nga ba ako nagpunta dito?
Eh, ba't nga ba nagpunta rito?
Bakit nga ba?
Okay kayo, itid niyo muna sa bayan.
Ang tagal naman yan. Baka sumobra ang sarap.
Ay nako ma, I promise you, this is the best tuna sandwich you'll ever taste.
Ang ganda mo dito.
Pakidala yung bread, please.
Alam mo, bagay pala kayo ni Aga.
<laughs> Thank you. Ayan. O, bilis. Ito, pasensya ka na muna dito, ma. Total naman.
Masarap yan.
Kakain tayo sa labas. Tikman mo. Kakain tayo sa labas dun sa favorite restaurant mo. Barrio Fiesta ba yung favorite mo? <laughs> Labas na lang tayo mamaya, okay? In the meantime, o ayan.
Tikman ko na.
<laughs>
Sarap. Masarap. Galing ka pala magluto, ah.
Surprise! Happy Mother's Day!
Ay, sorry. Akala ko, nakalimutan mo na eh.
Of course not. Happy Mother's Day. I hope you like it.
Naku, ano kaya ito? Wow!
Well, it's another pinky thing. <laughs> Do you like it?
Bagay sa akin to. Sila na yan.
I thought we were gonna go out.
Iha, hindi kasi tayo nagkaintindihan eh. Akala ko, pinadadaan mo lang ako dito. Gumawa ng ibang plans. Sina Lisa.
Sumama ka na lang sa amin.
It's okay, Mom. I'll be all right here. Yeah. Happy Mother's Day.